Ako si Oscar Romero, ang IGN ko is Sumpak and ang gold lane ng Minana Evos.
Ako po si Lance Aaron Misa, ang IGN ko po Lansu, explain po ng Minana Evos.
Ako po si Mark Lawrence Kabigting, IGN po Bao. Multi-role po ng TNC Pro Team.
My name is Kent Anthony Baisa, yung IGN ko ay Soul. Tapos yung role ko ay Gold Lane at ang pinasukan kong team ay RSG.
My name is Cedric Gil Romero and IGN Yoshino from Onic PH and as a tank roamer.
Hi, I'm Jem Lanyana of Onic Philippines. IGN Jem, role XP Lane.
My name is John Patrick Dagdag. My IGN is Mumukid. My role is post 4 of AP Bren.
Sakto po, nagpapatry out po, naghahanap po ng XP yung Minana. Eh, pinatry out po ako ni Boss D. Yun, sabay naging okay naman po yung mga scrim namin.
Galing po ako sa isang amateur team and after 2 years po, galing po ako ng TNC MDL Season 1. Nakipag-break po sa akin yung girlfriend ko kaya na-motivate ako mag-ML, tas napasok po ako ng MPL.
Nakapasok ko ng RSGPH, nung nagkaroon sila nung tryout, chinat ako ni Madam Lexi na nakitaan ako ng potential. Sabay, pinapunta agad ako ng bootcamp para sa mga practice.
Nanggaling po ako ng Euphoria MDL nung Season 1. Bago po ako mapunta sa Onic, nag-try out po ako sa kanila and eventually nakapasok naman po.
So yun, nag-start ako sa MDL Season 1 as Onic Arsenals. Then nag-transition ako dito sa Onic PH.
Yung nag-post yung AP, ng Bren ng tryouts, nag-register ako. Tapos, nung nag-start po yung tryout, nakitaan po ng potential ni Coach Ducky.
Ang masasabi ko sa pag-stay ko sa Minana Evos, parang malaking improvements yung maitutulong nila sa akin.
Ang experience ko po ngayon sa Minana Evos, goods po sila, sabay solid po yung bonding. Ang sarap po nila kasama.
Yung experience ko sa RSG ay masaya kasi nakapag-practice kami ng 5 man. Masaya din kasi nakakabanding ko sila kahit papaano.
So far naman po, marami akong natutunan as a tank since tatlo po kaming tank doon and nagtutulungan naman kami mag-grow as a team.
So far, yung experience ko dito sa Onic ay yun, maganda naman yung pakikitungo ng mga tao and then bago yung management, then bago din yung mga players. Tapos yun, maraming learnings.
Yung experience ko po so far sa AP Bren, okay naman po. Mababait naman po yung teammates, mapang-asar lang po madalas.
Yung pinaka nang ibabaw na feeling nung nalaman kong Makakalaro ako sa Season 12 is yung excitement. Parang nasa loob ko na yung pakikipag-compete sa maliliit man na tournaments hanggang sa malalaking tournaments.
Masaya po. Nanggigigil po ako lalo ngayon, lalo na nakapasok po ako sa MPL. Gusto ko pong manalo talaga.
Siyempre, sobrang saya kasi 6 years ko pong hinihintay makapasok ng MPL.
Yung experience ko sa RSG ay masaya kasi nakapag-practice kami ng 5 man. Madali na lang yung laro, may comms kami, ganun.
Parang mas nag-upgrade pa po since nagka-learnings po from MPL kasi nga po ibang league na nga po itong papasukan ngayon.
May pressure kasing kasama eh. Kasi syempre yung nilalaroan namin is hindi na MDL, magiging MPL na. So, doble yung pressure, tapos yung mga expectations ng mga tao, pati nung kasama ko, mataas na rin.
Pagkasabi po ng MPL, di po siya nagsisink in lahat. Ang alam ko lang po talaga, ang tryout for MDL lang po. So parang na-overwhelm.
Kaya kong mag-adjust sa different teammates tulad ng if ever need namin ng utility, tanks.
Team player po ako at bagay na bagay po yung playstyle ko sa kanila kasi setter po ako. Like Terizla, ganun.
Yung matutulong ko po sa team ko is kaya ko po laruin ng role. Tsaka sa totoong buhay po, multi-role din po ako. Nag-aaral tsaka nag-ML po ako.
Yung madadala kong bago sa RSGPH ay mas gagalingan ko at mas higitan ko si Eman sa paglalaro para mapatunayan ko na hindi sayang yung pagkuha sa akin.
Ang madadala ko po sa Onic PH this season is yung game style ko na pabago-bago. Kumbaga hindi nila mababasa yung uniqueness na dadalhin ko sa laro.
Siguro yung madadala ko this season sa Onic PH is yung adaptability ko, mabilis ako maka-adapt, and then yung chemistry dun sa iba't ibang kasama ko.
Yung playstyle ko po kasi aggressive na mahilig makipaglaban sa lane.
To be honest, sir, wala akong team na parang ine-expect na parang pinanggigigilan. Parang lahat sila pantay-pantay sa akin. Walang mababa yung tingin ko, walang sobrang taas ng tingin ko sa team na to. Lahat sila para sa akin, gusto kong makipag-compete sa kanila.
Sa darating po na season ngayong MPL, gusto pong makalaban doon ay Blacklist. At si Edward po yung gusto kong makatapat kasi napakagaling po niya. Ang taas ng IQ sa game.
Ang gusto ko pong makatapat is Blacklist kasi andun si Aeon, best friend ko po. Tapos pangalawa naman ang Echo, si Sanford, dahil dati ko pa siya nakakatapat. Gusto ko maglaban kami sa MPL.
Gusto ko sana makalaban yung Omega, si Kelra. Kasi lagi ko siya nakakatapat sa RG. Gusto ko rin matry at matalo siya sa MPL naman.
Ang gusto ko po makalaban ngayong season, Echo po. Since si Yawi and halos same kami ng playstyle tsaka hero pool.
Echo kasi yun nga, sila yung nanalo nung last time sa M4. Saka sila yung pinakamalakas kasi ngayon season, tingin ko.
Yung team po na gusto ko makalaban this season is yung Echo po.
Dahil andun si Sanji, kaya gusto ko malaman sino mas malakas sa amin.
Suportahan nyo lahat ng teams na gusto nyo and sa mga supporters naman ng Minana Evos, abangan nyo kami and gagawin namin yung best namin this season.
Abangan nyo ako sa Season 12, guys. Papakitaan ko kayo. Papatunayan ko na kaya ko makipagsabayan kahit nag-aaral ako.
Sana suportahan nyo kami sa mga paparating na laban at sana i-welcome nyo ako na member ng RSGPH.
Hello, ako si Mumukid. Please support me this upcoming MPL season. Thank you.
Abangan niyo po ako sa darating na MPL na mapakita at mapatunayan ko ang sarili ko bilang rookie.
Hi, thank you for supporting Onic PH. Subaybayan niyo po yung mga laro namin ngayong season. Marami po kaming nakahanda.